Sa may birthday ngayong araw, kung may mga plano na pagnenegosyo, na gagawin ang swerteng buwan na magawa at pag-asenso ng maayos ay buwan ng Agosto o buwan ng July. Pag nagawa mo sa ganoong buwan ay lalago ng maayos. Sa trabaho, ay magpakasipag lagi dahil pag lagi kang matatambakan ng gawain ay isa yon sa magpapabagal ng iyong swerte sa hanap buhay. Kung may kaluwagan kayo sa pera ay maging masinop sa buwan ng Mayo at sa buwan ng September, mga tukso sa pera ang ganoong mga buwan dapat ay laging manigurado para wala kang masayang na pera. Sa pag-ibig naman ay masaya ang mga buwan ng Mayo at June, madaming plano sa pagmamahalan, na kung makakayang magawa na may tutuloy ay kasiyahan sa inyo, pero sa buwan ng September ay buwan ng pagseselos na dapat ay laging maging maunawain para walang maging suliranin. At kung maghahanda ngayong araw para magpakain, mas mainam na sariling pamilya lang para ang swerte mo ay hindi na makuha ng ibang tao na bibisita. Sa kalusugan ay pag-ingatan mo lang ang baga dahil siya ang mas mabilis na hihina sa iyo sa buong taon. Ang iiwasan ay mga pagkain na inihaw at saka mga binurong pagkain, ang mga pahiwatig ng kalikasan sa may kaarawan ngayong araw.